Oh, nagkaroon po tayo ng problema dahil sa bagyo, kaya nalipat po ang ating celebration ng P C M I Isabela at thirty-two years. Ito po ay pansamantalang gagawin natin dito po sa malaking bahay nila uh, Alter Nori Uy, nanay po ni Kuya Noriel Uy. Ito po ay dahil sa isang bagyo na dumating po dito sa Isabela. Signal number three po ang bagyo. Naandun po ang ating bahay sambahan sa gawi pa po doon. Pero dahil po sa bagyo, medyo tayo ay nalipat dito. Ito po ay uh, bodega ng palay, ng mga palay ng ating elder na si Sister Nori. At pansamantala ay dito po natin gaganapin ang ating selebrasyon. Wow, nakita niyo po ba yan? Oh? Ganda-gandang halaman, di po ba? Uh, mamaya na po natin muna iba-vlog yung lugar. Dito lang po tayo sa mga napakagandang mga halaman. Halaman po ito ni Sister Nori at napakalaki po ng tahanan to ng ating kapatid. Uh, isipin niyo po ang sakop niya, no? From this corner, ito po yung corner lot, may tindahan po ng uh, dito sa kanto, kabilang kanto. So ito po yung street. From this corner lot, papunta po doon, doon. Hanggang doon po sa bakod na yun ang sakop nila. Ito po ating mga kapatid na talagang tinatyaga po na magbuhat na magbuhat. Tingnan niyo man po yan, no? Talagang masisipag pong magbuhat yan ng mga gamit. So dinadala po dito electric fan. Kahit hindi po malamig, ah, kahit hindi po mainit. Dahil malamig po ngayon ang panahon eh. So, dinala pa rin po dito yung mga electric fan. Ayan. So, eto na po sila. Nanginginig na po sa ginaw. Dahil basang-basa. So, doon po yung church natin sa gawi roon. Pero pansamantala gaganapin po natin ang ating selebrasyon dito po sa bodega ng mga palay ni Sister Nori. So, yan po. Ito po yung sasakyan namin. Fortuner ni Bishop.
Ah, nagkaroon po kami ng disgrasya, pero okay lang po. Safe naman po kami. Natanggal po itong kilay na to. Yan. Pero pansamantala naman po ay naibalik din. So ito po yung tahanan ng ating kapatid na si Elder Nori Uy. So imaginein po yung lawak na yan. Ang mga bahay po dito, ganito kalawak yung mga lupa. Uh, isipin niyo po yan. Laki-laki. Ma-, malawak na malawak po, no? May mga puno pa ho dyan, nyog, uh, suha, mangga. Yan po, nakita niyo po. At yan po yung kanilang bahay, katabi po ay bodega. So ito naman po yung mga kapitbahay. Malawak po ang mga lupa nila. Karamihan po dito ng mga bahay ay matataas na po. Ang mga kamag-anak po nila ay nasa abroad. So ito ng mga kapatiran, mga, uh, mga lugar po dito ay may mga palayan. Diyan po sa bukid. Ayan, napakaganda na po ng mga kalsada dito. Dati po, ito po ay lupa, alikabok. Pero ngayon po may kalsada na, may mga kanal pa. Ayan. So ito po ang lagay dito ng ating uh, mga kapatid sa Panginoon ng P C M I Isabela. At doon po sa gawi doon ay naando po yung church natin. Pero pansamantala, ililipat po natin. Supposed to be, ang celebration po natin ay alas otso ng umaga. Pero dahil po naantala sa bagyong si Goring, na gusto pang umattend sana, eh, pinalis na po natin. He is not invited. She is not invited. Si Goring, hindi siya invited. So, dito po tayo ngayon magtitipon-tipon. So, ito na po. Inaayos na po ng ating mga kapatid. Ayan. So, yan po. Ayan. Ito po yung ating pansamantalang pagdadausan ng selebrasyon. Hashtag P C M I at thirty-two P C M I Isabela po. So, naka-ready na po. Ayan na po yung ano. Ayan, si Pastor Alvin, inaayos na po yung uh, sound tech, sound tech, sound tech, sound check, sound check. At uh, syempre, si Pastor Ogie ang ating pong pastor in charge dito.